Mangarap ka, abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, kakayanin mo. Marami mang hadlang, tuloy lang ang laban, dahil dito sa mundo, ang sumusuko ang laging natatalo. Mangarap ka, abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, kakayanin mo. Ngayong bata ako, pangarap ko maging pulis. Kahit maging marupok, huwag lang pulis na matulis. Kaso nga lang, wala akong perang pampaaral. Parang ang kaunlaran ko lagi ay mabagal. Pangarap ko na maabot lahat ng gusto ko. Mag-aral sasakyan at may bahay na tatlo. Makakain sa mga mamahaling kainan. Makabili ng damit na mabango pag tiningnan. Pagtanda ko, lahat ng mga chikas ay tititig. Kasi mayaman ako kahit na mukhang pinipig balang araw. Magpapatangos ng ilong, magkakalawi biton, hindi na ako nakabayong. Ang taas ng pangarap ko, hindi ko masungkit. Masyado kong nasulit ang lahat ng pagsusulit. Aabutin ko ang lahat ng aking pangarap. Kaya sa ngayon, sisimulan ko na sarap. Mangarap ka, abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, kakayanin mo. Marami mang hadlang, tuloy lang ang laban, dahil dito sa mundo, ang sumusuko ang laging natatalo. Sa paglalakad ko marami ang nakaharang, pagsubok at mga hindi matukoy na kalaban. Ako'y bata pa lang, kapalaran ng kalaro. Parang kawayan at sa bagyo ay nakatayo, napakalayo ko pa ko susukatin ko ang oras. Hindi ko sasayangin ang makukuha kong obas. Tuwing hawak ko ang lapis, parang aswang dun sa kapis. Ako ay nagsulat imbis na maglaro sa batis. Huwag kayong mag-alala, marami pang paraan. May mga biyaya na sa atin nakalaan. Alam kong marami kaming mga gutom na kabataan. Sabay natin baguhin ang guhit ng kapalaran.